Kumusta mga kapwa palaisip? Naranasan mo na bang hirap matulog, kakaisip kung crush ka rin ba ng crush mo? Yung gusto mong maintindihan ang hidden meaning ng mga galaw niya, yung tingin niya at messages niya sa'yo. Dahil sobrang daming natuwa sa ating video na sampung signs na crush ka ng crush mo, ito na ang kasunod na inaabangan ninyo, Part two. At kung hindi ka pa sure sa mga signs na nakita mo dati, panoorin mo ito hanggang dulo dahil baka nandito ang clue na makakapagpatunay ng hinala mo. Ready ka na ba? Tara, alamin natin ang sampung signs, ten more signs na crush ka ng crush mo. Sign number one. Siya mismo ang gumagawa ng paraan para magkaroon ng simpleng physical contact sa'yo. Di naman ito yung tinatawag ng mga tito natin na chancing. Hindi yung maliliit na kilos na parang natural lang. Halimbawa, kapag nagbibiro siya, bigla ka niyang tatapikin sa balikat. O kaya kapag nagtatawanan kayong dalawa, papaluin niya kunwari ng mahina ang braso mo. Kapag lalaki naman, kunwari tatanggalin niyang dumi sa mukha mo o hahaplusin ang buhok mo. Minsan, gumagawa rin siya ng excuse para makalapit. Uy, may dumi ka sa damit mo, sabay aalisin. O kaya, pag may iaabot siya, lalapit siya ng higit pa kaysa normal na distansya. Bakit importante yon? Dahil karamihan ng tao ay may personal space na pinoprotektahan. Pero kapag may gusto siya sa'yo, kusa niyang binabawasan ng distansya at hinahanap ang mga maliliit na pagkakataon para mas maging close kayo. Kapag consistent na ginagawa ito ng crush mo, malaki ang posibilidad na hindi lang basta kaibigan ang tingin niya sa'yo. Uy, huwag ka munang umasa. Sign number two, ipinapakilala ka niya sa mga kaibigan o pamilya niya. Hindi lahat ng kakilala natin ay agad nating isinasama o binabanggit sa mga kaibigan o pamilya natin. Pero kapag gusto ka ng isang tao, natural lang na ma-excite siya na ipakilala ka sa kanila. Na para bang gusto niyang malaman ng mga taong malapit sa kanya kung sino yung laging nagpapasaya sa kanya. Halimbawa, bigla ka na lang niyang isinasama sa lakad ng kanyang barkada. Tapos mapapansin mong proud siyang ipakilala ka. Parang gusto niyang makita ng mga kaibigan niya kung gaano ka ka-special sa kanya. Minsan naman, sa mga simpleng usapan, mababanggit niya na alam ng pamilya niya kung sino ka. Kung naririnig mo yan sa kanya, ibig sabihin, nababanggit ka niya kahit hindi ka niya kasama. Hindi biro yon, kasi kung wala siyang feelings, bakit ka naman niya dadalhin sa personal circle niya?
Kapag pinapakilala ka niya sa mga taong malapit sa kanya, malaking clue iyon na may special siyang nararamdaman para sa'yo. Sign number three, madalas ka niyang maalala kahit wala ka sa paligid. Mapapansin mo ito kapag bigla na lang siyang nagme-message ng mga bagay na hindi mo naman inaasahan. Halimbawa, may nakita siyang pagkain na paborito mo, tapos bigla ka niyang ime-message, "Uy, naalala kita, ito yung laging kinakain mo, di ba?" With matching picture pa. Kaya naman, habang nasa mall siya, makakakita siya ng gamit na alam niyang trip mo. Tapos sabihin niya, "Parang bagay sa'yo to." Kahit simpleng bagay lang, basta may connection sa'yo, automatic na ikaw kaagad yung naiisip niya. Minsan, hindi niya nasasabihin ng diretso pero makikita mo sa kilos niya. Halimbawa, magdadala siya ng pagkain na nabanggit mong gusto mo dati. O kaya, may ire-recommend siyang kanta kasi naalala niyang mahilig ka sa ganong genre. Ang point dito, kapag nasa isip ka niya, kahit wala ka o hindi ka niya kasama, ibig sabihin may impact ka sa kanya. Kasi sa totoo lang, hindi naman tayo nag-aaksaya ng oras na mag-isip at mag-share ng mga bagay tungkol sa mga taong wala lang sa atin. Kapag paulit-ulit niya itong ginagawa, malaking chance na may feeling siya para sa'yo. Ano, kinikilig ka na? Wait lang, may pito pa. Sign number four. Sinasakyan niya ang gusto mo kahit hindi naman talaga yun ang gusto niya dati. Halimbawa, nagbiro ka ng corny na joke. Matatawa siya, hindi dahil sa nakakatawa yon, kundi dahil gusto niyang sabayan. Yung tipong, ha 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 ang corny mo, pero sige na nga, funny ka pa rin. Kahit yung mga simpleng trip mo sa buhay, pinipilit niyang makibagay. Sabihin natin mahilig ka sa K-drama, kahit hindi naman siya ganun ka-addict, bigla niyang sasabihin, "Uy, napanood ko yung isang episode niyan," kahit halatang pilit. Bakit? Para lang may point of connection kayo. At baka minsan obvious na wala talaga siyang alam doon sa bagay na gusto mo, pero gagawa siya ng paraan para makisabay. Ah, oo, alam ko yung palabas na yan. Di ba yun yung it's okay to be okay, di ba? O kaya sabihin niya kung mahilig ka sa basketball, ang galing talaga ni Stephen Kyrie Irving. Kung mapapansin mo na willing siyang sakyan ang trip mo, ay hindi niya talaga trip, malaking indication yon na gusto ka niya. Hindi kasi lahat ng tao gagawa ng effort na mag-adjust. Maliban na lang kung special ka sa kanya. Uy, special. O diba kahit hindi sila expert doon sa bagay na gusto mo, ginagawa pa rin nila iyon upang makasabay sa'yo. Malinaw na malakas ang tama niya sa'yo.
Sign number five, bigla siyang nagiging extra helpful sa kahit anong sitwasyon. Halimbawa, may dala kang bag. Kaya mo namang buhatin, pero biglang aagawin yon ng crush mo. Ako na, baka mapagod ka. O kahit isang kilo lang naman yon, parang nagbuhat siya ng sako ng bigas, no? O kaya naman, nasa kantin kayo, na bago ka pa makaupo, siya na agad yung kukuha ng upuan mo. Tapos baka lilinisin pa niya yun kunwari. Yung parang waiter on standby ba? Minsan, kahit sobrang simple, gagawin niyang malaking bagay. Halimbawa, may nahulog kang ballpen, bago ka pa yumuko, aba siya na agad ang kukuha at may kasama pang ngiti yun. So bakit niya ginagawa yun? Kasi gusto niya ipakita na nandito ako, umiibig sa'yo.
Nandito ako, umiibig sa'yo.
Yun, kumanta kahit maliit lang na bagay kapag consistent, ibig sabihin gusto niyang maramdaman mo na special ka. Diba? Kapag may taong laging handang tumulong kahit hindi mo naman hinihingi, malaki ang chance na hindi lang basta pakikisama yan. Baka, alam mo na, uy, umaasa na siya. Sign number six, lagi kang nasa radar niya. Napansin mo ba na kahit nasa crowded place kayo, parang lagi kanyang binabantayan? Hindi yung binabantayan na yung creepy ha. Yung binabantayan na gusto niyang masiguro o matiyak na safe ka. Hindi siya obvious na nakatitig, pero kapag tumingin ka sa paligid, boom! Sakto, nagtatama ang mata niyo. At kapag nawawala ka sa view, bigla siyang parang hindi mapakali. Minsan, kahit simpleng bagay, alam niya agad. Halimbawa, nagpalit ka ng hairstyle o ng bagong ballpen, mapapansin niya yun. Kasi lagi siyang alert sa mga pagbabago mo na madalas hindi napapansin ng ibang tao. Bakit niya ginagawa yon? Kasi kapag gusto ka ng isang tao, automatic na nagiging center of attention ka sa mundo niya. Kahit hindi niya sabihin, actions reveal the attraction. Yun, naka-English din. So kung may ganitong feeling ka sa mga ipinapakita niya, malakas ang chance na may crush nga siya sa'yo. Congrats! Sign number seven. At ito medyo obvious. Biglang nagiging comedian ng crush mo kapag nandyan ka. Mapapansin mo, di naman siya sobrang palabiro sa iba, pero kapag ikaw ang kausap, biglang may mga jokes, corny man o hindi, basta lang mapasaya ka.
Minsan, kahit hindi talaga nakakatawa, matatawa ka na lang. Kasi nga, alam mong effort yon para sa'yo. Pwede ring magbago ang tono ng boses niya. Parang nagiging hyper version ng sarili niya. May extra energy, may extra confidence. Kahit minsan, obvious na kinakabahan siya. Mawa, ganito siya magsalita sa ibang mga kaibigan mo. Oh, kumusta? Pero kapag ikaw na yung kausap, hi, kumusta ka na? Pag babae naman, hi, kumusta ka na?
Balot! Balot kayo dyan, ha?
Uh, in-exaggerate lang natin. Pero parang ganun, nag-iiba yung tono niya. Kung talagang crush ka niya, gagawin niya yung lahat para mag-stay ang smile sa mukha mo. Kung parang biglang nagiging stand-up comedian siya sa tuwing nandyan ka, malamang gusto ka niyang patawanin kasi gusto ka niya. Sign number eight. Nakikinig siya kahit walang kakwenta-kwenta yung sinasabi mo. Napansin mo ba na kahit simpleng bagay lang ang kinakwento mo, uy, bumili ako ng bagong medyas, yung kulay itim. O kaya, alam mo ba, tatlong beses akong dumighay kanina pagkatapos kong kumain. Hindi siya nandidiri, hindi rin siya umiiwas. Nakikinig siya na parang nagkukwento ka ng mga sekreto ng gobyerno. Sa totoo lang, kung kaya niyang tiisin pakinggan ang kwento mo tungkol sa medyas, dighay o kahit nga utot, baka kaya ka rin niyang tiisin habang buhay. Eh, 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 eh. Bayan ang corny. Sign number nine. Sa silid na tahimik, wala mang awit. Ngunit dumating ka, nagising ang langit. Matay kumislap, ngiti lumipad, parang musika na biglang sumiklab. Hindi kailangan ng salitang madami, presensya mo lang sapat ng himig. Kung sa iba'y katahimikan ang paligid, sa puso nila ikaw ang awit. Ano raw? Basta, ibig sabihin nito, masaya siya kapag nandyan ka. Yun yung number nine. At sign number ten, lagi siyang may paraan para iparamdam na special ka. Halimbawa, bigla mong napansin na may dala siyang pagkain at sabi niya, extra lang, baka gusto mo. O kaya, ikaw yung una niyang mini-message kapag may magandang balita siya. Simple, pero consistent. At doon mo mararamdaman, hindi ito nagkataon lang. May effort siya, may intensyon, at madalas, ikaw ang dahilan kung bakit.
Kapwa pala isip, ayan, nadagdagan na naman ang listahan ng mga senyales na baka nga may gusto sa'yo ang isang tao. Pero tandaan, hindi porket nagpapakita sila ng isa o dalawa sa mga senyales na ito, ibig sabihin ay siguradong gusto ka na nila. Lahat tayo ay may kanya-kanyang paraan ng pagpapakita ng kilos at damdamin. Kaya huwag natin kaagad husgahan. Mas maganda na kilalanin at intindihin natin ang isa't isa. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa mas marami pa nating talakayan dito sa Personality P H. Maraming salamat at hanggang sa muli, kapwa palaisip.